Abay grabe nga itong si Cooper Flagg at talagang nagulat ang team ng Dallas Mavericks sa ginawa niya sa practice. Pero bago yan ay silipin muna natin ang paghahanda neto ni Kevin Durant para nga sa kanyang bagong team ngayong off-season. Well, lumabas nga itong video clip na ito ni Kevin Durant na working on his game nga siya dito nga sa pamilyar na gym na pinagpe-practicean din neto nga ni LeBron James. Getting ready na talaga itong si Kevin Durant para nga sa kanyang paglalaro sa team ng Houston Rockets nang dahil ang paglalaro niya doon abay hindi lamang playoffs ang kanilang expectation na. Nang dahil ngayon ay inaasahan na nga silang magkakampyon nang dahil nga sa tindi na ng kanilang roster. Kumbaga masasabi natin na parang kumpleto na sila and ready to win a championship dahil nga sa addition netong veterano, two-time N B A champion, two-time Finals M V P and M V P na si Kevin Durant. Kaya nga ngayong off-season abay todo ensayo etong si K D para sa paglalaro niya sa Houston. At ngayon ay atin ang pag-usapan itong si Cooper Flagg at during their practice ay kanyang nilinaw na yung plano nga ni Coach Jason Kidd na paglaruin siya ng point guard ay totoo. Ato, pakinggan natin ang kanyang sinabi sa interview.
Press conference the other day, and Jason Kidd sitting next to you, and he's emphasizing he wants you to handle the rock a lot and play some point guard. How does that make you feel, and is that something you're looking forward to?
Yeah, I'm looking forward to it. I mean, I think, you know, Coach Scheyer trusted me a lot last year, and I, I handled it a lot. You know, I didn't bring it up a ton, but, you know, in the half court, I handled it a lot and, you know, set up a lot of different actions. So um, I think it's something I can do at a high level. So I'm excited to just, you know, experiment and, and do some new things.
You and uh, Ryan.
Well, imagine a six foot eight, six foot nine na player playing point guard, a super athletic player, at talaga nga namang malaking advantage yan. At isipin nyo, na point guard nila ay six foot nine, tas nandun sila A D, sila Gafford, sila Lively. Abay talaga nga namang ang tindi netong team ng Dallas Mavericks, a very scary team dahil pagkalaki-laki nga ng kanilang lineup. At may lumabas nga ring report patungkol dito kay Cooper Flagg na talaga nga namang parang nagulat itong team ng Dallas Mavericks sa kanyang ginawa. Well, balita dito, Cooper Flagg showed up early to the Mavs gym on July fourth nga daw. Pero ang staff nga daw ng Dallas Mavericks ay hindi siya pinapasok nang dahil nga holiday kasi nung araw na yon doon sa Amerika. And well, itong balitang ito, itong report na ito patungkol kay Flagg ay talaga nga namang good news para nga sa team ng Dallas Mavericks pati na rin sa kanilang mga fans nang dahil no days off talaga. Itong si Cooper Flagg kahit holiday ay hindi niya nga pinalalampas para mag-ensayo at hindi na nga siya pinapasok ng dahil siguro sobrang aga niya nga pumunta at dahil din siguro hindi inaasahan ng mga staff na nandun nga sa Mavs practice facility na may pupunta nga doon na player para mag-ensayo nang dahil holiday nga yon, spending time with the family sana. Pero itong si Cooper Flagg abay ibang-iba nga nang dahil kahit holiday at kahit sobrang aga yata yung pumunta dito nga sa gym ng Dallas Mavericks sa kanilang practice facility para nga mag-ensayo. So yan nga ang bagay na ikinagulat siguro netong team ng Dallas Mavericks kay Cooper Flagg. Yes, of course, narinig na nila ang kanyang matinding work ethic pero ngayon abay nararanasan na nga nila ito first hand kahit holiday abay mag-e-ensayo at mag-e-ensayo itong si Cooper Flagg.